Ayan.
Lahat ng mahulog dito.
Ayan.
Ay, pumuputok. Isa pa.
Takot na ako.
Ayusin natin. Tingnan natin.
Oh.
Hindi, lakasan mo yung apoy.
Wait lang. Kaya nga maano siya namamatay.
Hanggang sa wala na.
Ayun. Ayun na. Ay, putik.
Ayun. So yun mga kabuting-ting, no. Subukan natin ayusin to.
Ay, ano ba yan?
Ah, hindi naman siguro sira to or ano.
Natapon ko tuloy yung malunggay.
Baka mayroon lang barado sa loob or ano. Okay, so bago natin to buting-tingin ay patayin muna natin yung ano sa loob. Kapatay na. <clears throat> So ngayon, dito muna tayo sa pag nasindihan. Uy, mainit na. Mainit na pala to. Pag nasindihan yung uh, kalan, pumuputok. Ay parang ano, namamatay yung apoy tapos pumuputok.
Ano yung malunggay?
So tingnan natin kung ano yung naging sanhi.
Huwag kang maano ko Balatan ko. Asan na ba yun?
Yan. So, yun. So yun mga buting-ting, nakita nyo. Mga buting-ting, oh, yan. Mayroon siyang mga madumi sa loob. Yan. Okay. So nakita natin yung marumi. Mayroong mga kalawang. Okay. So marumi din yung loob niya. So baka sakali ito lang yung dahilan mga kabutingting. Yung kanyang uh, burner marumi. So yun mga kabutingting. Eh, magluluto na yung misis ko, kaso nga yung kalan namin ay nagluloko. So parang pumuputok-putok siya. Nakita niyo naman yung pinaka-intro natin. Ganun. So ngayon, uh, gamit ko ako ng paintbrush at saka yung steel brush. So ito yung natin gagamitin para natin ma uh, maayos natin to. So ito mga kabutingting ay try lang natin na kung yun ba yung dahilan, yung dumi niya. So yun. Ayan, yung, yung kanina napansin nyo, yung mga rumi na yan. So dito natin ilagay. Ayan. So yun. So hugasin na natin yung paligid niya. Ayan. Try natin kung makuha sa ganito. Nag, ano siya, nagpuputok-putok. Okay. Tapos yung pinakaano niya sa ilalim.
So luma ang ating kalan mga kabutingting. Pero kahit luma, okay pa rin to. So maaaring yun ang dahilan niya. Yung mga, uy,
Sorry, sorry.
nagugutom na siya.
Sikip.
Okay. Tapos yung dito niya. Kaso kailangan din itong kalkalin. So subukan natin itong ilagay sa gilid. Kasi dito nagmumula yung ano mga kabutingting, yung gas. Tapos bubuga sa taas, siya na yung mag-distribute doon. Mag ano mag uh, hiwa-hiwalay na sila para gumanda yung ano niya, yung apoy. So kailangan din linisin itong paligid niya. So sa ilalim talaga marumi na. So ito muna pansamantala para para lang makaluto mga kabutingting. So try natin. So ito yung naging ano yung mga kabutingting, oh. Yung kanyang mga dumi sa loob. So balik na natin. So titingnan natin kung may improvement doon sa ating ginawa. Yan. Okay mga kabutingting, testingan natin <laughs> yung ating ginawa. So buksan muna natin yung gasol. Then, yan, dahan-dahan lang mga kabutingting. Tingnan natin kung puputok siya. Kasi kanina, pag ganyan, bigla na lang siya pumuputok. Puh, gumaganon. So dito, mapansin mo yung kabilang side, hindi pa rin nagkaroon ng, ang tawag nito, yung apoy. So yung kabilaan pa lang, wala pa yung kabila. So maaring mayroon pang barayan mga kabutingting. Pero hindi na siya pumuputok, no? Okay, so patayin muna natin mga kabutingting. Baka mayroon pa talagang bara yung kabilang side. Okay? Natapos ko nang linisin uli, no? So testing natin kung mayroong improvement ba dun sa kanyang burner.
So yun. Mayroon ng tatlong nakabukas. Ayun, naging apat na mga buting-ting. So lahat ng butas niya mayroon ng lumalabas na apoy. So yun. Naging maayos na mga buting-ting. So ganun lang mga kabuting-ting. So hindi naman lahat ganun. Pero sa, sa sitwasyon dito kanina, ang nangyayari yun, pag na-encounter niyo yun, yung biglang sindihan nyo, tapos biglang pumuputok ganyan, mamamatay, pumuputok, mamamatay. So, tingnan nyo po yung ginawa ko, linisin nyo lang, alisin nyo lahat ng mga dumi or kalawang nandyan na ipon, kaya siya nagkaroon ng ganun. So, yun lang mga buting-ting, sana ay nakatulong sa inyo yung maikling vlog natin sa araw na to. So, yun lang guys, maraming salamat. Ayun, pumutok na.
Ay, buti.